So yun mga mixing, ayan, mayroon tayong mikos-mikos na naman mga mixing na kulay silver. Ito guys, oh. Tuton siya sa Pajero mga mixing. So titimplay natin isang litro. Ayan mga mixing, sa K ninety-two. Ayan mga mixing. Big shout out K ninety-two Paints. Ayan. So titimplay natin siya sa K ninety-two guys. Ayan. So samahan niyo ko guys sa pagtitimpla ng ganitong kulay para mayroon na naman kayong matutunan guys sa pagtitimpla ng ganitong kulay. Ayan guys, so tara guys.
So yun mga mixing, ayan, titimplay na natin yung silver na yun na two-tone. Ayan guys, ito. Titimplay na natin sa K ninety-two guys. Bali one liter yung titimplay natin dito guys. Ito yung titimplay natin. So isasali na natin guys para matimpla na natin yung kulay na yan guys. Ayan. So lagay na natin yung mga pangulay guys dito. Ayan. Lagyan natin ng white. Ayan guys. Pampaputla ng konti guys. Ayan. Patak lang siya guys. Ayan. Lagyan natin ng yellow oxide guys. Ayan, para medyo manilaw-nilaw yung kulay niya kasi medyo may dilaw-dilaw ng konti guys. Ayan. Papatakan natin siya guys. Ayan. So haluin na natin siya guys. Ayan. Ayan. Kailangan natin imikos-mikos na yan guys para makita natin kung parehas na yung kulay. Ayan guys. Ganun lang guys pag nagtitimpla ng pintura. Ayan. So ayan guys, titingnan na natin siya guys kung pwede na yan. Ayan guys. Ayan, titingnan natin. So ayan guys. So ayan guys, oh. Tingin ko guys ay light pa tayo guys. Ayan. So lalagyan pa natin ng yellow. Ayan, yung yellow oxide guys. Ayan, para medyo manilaw-nilaw pa ng kaunti guys. Ayan, lagyan na natin ng silver guys. Punuin na natin siya guys. Para mag isang litro na siya guys. And lagyan ulit natin ng konting white para maputla yung kanyang shade mga mixing. Ayan. So mikos-mikos na natin ulit siya guys. Ayan. Ganun lang mga mixing. Ayan. So shout out muna natin yung mga followers natin dyan guys. Ayan, mga nakasuporta kay Kamixing na walang sawang suporta. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan. So lalagyan natin ulit ng yellow oxide dito guys. Ayan, medyo madilaw nga siya konti guys. Ayan, so yan mga kamixing, hinalo-halo na natin siya guys. Ayan. Ayan. Kailangan natin haluin yan ng maigi guys para yung mga linagay natin na panghalo may sama. Ayan. So titingnan na natin siya guys. Lagay muna natin dito para lapat na lapat. Ayan guys. Ayan.
So ayan guys, titingnan na natin siya. Ayan. So ipapakita ko sa inyo guys to. Ayan. Mamaya pag ano, titingnan nyo guys para kayo mag ano kung okay na guys. Ayan. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan. Lagay muna natin siya dito guys. Lagyan natin ng gas para medyo kumisap. Ayan guys, papakita ko sa inyo guys. Ayan. So ito guys yung ano natin, no, tinimpla. Ayan yung sample. Ayan guys, oh. So pwede na yan guys, di ba? Ayan, sa tingin nyo guys, parehas na yan guys. Ayan. So, nahawig na natin siya guys. Ayan.
Mga mixing, natimpla na natin yung kulay na to guys na one liter uh, two ton. Ayan, so kung meron kayong natutunan guys, ayan, paki-follow nyo naman po ako at paki-like and share naman ang ating mga video. So maraming salamat mga kamixing. Bye bye.